Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Sa video na to, pag-uusapan natin ang Amihan VIP. Isa itong online lending app na ngayon po ay more than 50,000 na po ang nag-download ng kanilang app at mayroon po silang 4.5 star ratings. So more than 7,600 na po ang nagbigay ng kanilang feedbacks and reviews at alamin natin kung ano bang benepisyo or maaaring makukuha natin kung tayo po ay uutang dito sa Amihan VIP. So kung natatandaan nyo pa, mayroon po tayong ginawang review tungkol po kay Amihan. So si Amihan at saka si Amihan VIP ay iisa lang po sila. Oo. Kaso ito yung estilo ng mga online lending app ngayon. So doon sa halimbawa yung una at main na online lending app nila, pinipilter nila or sinasala nila doon kung sino yung mga may potential at good peer, and then maganda yung mga personal information, may capacity na magbayad doon po sa kanilang app. Then, pag natukoy na po nila yon, sasalain nila yon at gagawa sila ng another online lending app, which is yun na yung gagawin nilang VIP. So, sino yung mga good peer doon sa una at main na online lending app nila, yun yung tatanggapin nila doon sa isang app nila, yung bagong app nila. So, ipapalabas nila na kunwari VIP, choosing sila na as VIP, then mayroong mga konting benepisyo na maaaring maka-attract or makaengganyo doon sa mga napili nilang mga client. Pero, yung parang benepisyo or kakaibahan na makukuha ng isang VIP ay hindi naman malayo talaga doon sa old app nila. Malamang sa old app nila, yung halimbawa, yung amount, mayroon lang silang binibigay na maximum. Tapos doon sa VIP na app nila, palakihan nila konti. Pagdating sa interest, mababawasan din ng konti. I mean, mababa ang interest compared doon sa old app. Pero hindi naman malayo. Then sa term naman, kung sa old app, 7 days lang binibigay nila, magbibigay sila ng 14 days. Yung iba, up to 45 days. So, I'm inviting everybody sa lahat ng mga umutang na po at nakautang kay Amihan, At saka sa kay Amihan VIP, please i-share niyo po sa amin kung mamarapatin niyo po para po mayroong idea yung mga gustong umutang sa kanila. Again, kahit na nakautang ka sa VIP app nila, hindi ibig sabihin na pati sa due date mayroon ka ding exemption. Palagay na lang natin na ang old app at saka ang bagong app na which is the VIP app, mayroong konting difference. So, in favor yan sa borrowers. O, in favor sa borrowers. Pero guys, paala-ala, once na nagkamali kayo or hindi nyo po natupad ang pagbabayad during sa due date ninyo, lahat ng records ninyo, magagandang records ninyo ay mawawala or mabubura po lahat yun. You will be considered as ordinary client lang po nila. Hindi na po as VIP na mayroong konting pabor para sa inyo. Ito yung na kuha nating mga feedback mula po sa mga umutang ng iba't ibang mga online lending app na mayroon din silang VIP app. Ano bang mga online lending app na yun? Snapera VIP, ano pa bang mayroon? Di ba? Marami naman, maraming parang gumawa po sila ng VIP app. Kung panoorin niyo po yung mga previous video natin, malalaman niyo po na kung sino yung mga online lending app na gumagawa ng ganito. It is another way of marketing strategy na parang ano din, kunwari anuhin kanila, ano tawag doon? They care for you. Oh, nag-care kunwari sila sa inyo. Kaya bibigyan kayo ng konting pabor. Pero guys, kung i-compute mo yung mga nawawalang halaga sa bulsa mo at sa budget mo, hindi pa rin siya acceptable kung i-compare niyo po siya sa mga typical na mga online lending. I mean, mga not online lending, mga offline lending na nandyan sa lugar ninyo. Kung ako sa inyo, instead na umaasa kayo sa mga online lending app, marami pong mga nag-o-offer ng lending dyan sa lugar ninyo. Pwera doon sa Bombay. Huwag muna sa Bombay. Mayroon po dyan mga One Puhunan. Well, sa susunod siguro natin mga video, gagawa tayo ng mga ano na naman, mga guide para mayroon kayong pagpipilian. Yung mga legit na lending company na nasa mga lugar ninyo. Ang dami kong nakikita dito sa amin eh. Although first class municipality itong sa amin, Usong-uso pa rin dito yung mga ano, mga pautang. Oh, usong-uso. Meron ding mga ano dito, mga Bombay. Oh, ako nga, ino-offeran ako ng Bombay noon. Pero ngayon hindi na sila. Ano na lang sila. Nagiging customer na lang po namin sila. Hindi na po sila nag-o-offer sa akin ng pautang. Kasi alam nila na hindi talaga ako utang dahil hindi nga sila mapuwersa sa paniningil. Pero pagdating naman doon sa interest, medyo may kalakihan. Oo. Dahil din siguro din ay wala pong, hindi sila stricto pagdating sa mga requirements. Oo. Basta rekomendado ka or natunugan nila na ano ka, may capacity ka na magbayad, mag-o-offer yan sila. Mag-o-offer ng cash, mag-o-offer ng kung ano-ano, mga gamit sa bahay, gamit sa kusina. Basta kung ano yung i-request ninyo sa mga Bombay, bibigay nila yan. Pero yun na, talagang wala kang maiipon kapag sa kanila ka umutang. Pero marami din namang mga negosyante, lalo na sa mga market vendor, mga sa palengke, umaasa din sa mga Bombay ha, pero ano din, nakasurvive. Nakakasurvive lalo na sa pagpaaral ng mga anak nila. Pero pagdating ng araw na dapat sana yung edad mo ay mayroon ka ng ipon, wala kang madudukot. So time na siguro tumatanda ka na and then nag-uumpisa na po na maniningil yung katawan mo. So nahihirapan kang makapag pa-check up, makapag-admit sa ospital. So ngayon, uutang ka pa din. So, parang nagiging cycle na hanggang ano ba, hanggang mawawala na lang tayo sa mundo, ganun pa rin ang cycle ng ating buhay. Utang, utang dini, utang doon, utang left and right, back and forth, wala. Pero guys, kung kayo ay marunong at marunong marunong mag-anticipate sa future, dahil yun nga, hindi lahat ng panahon ay okay ang ating pangangatawan at ang ating source of income. So dapat po ay paghahandaan natin yung nasa hinaharap. At paano ba natin yun makuha? Kundi mag-ipon. Mag-set tayo ng iipunin. Pero kung ang ating attitude ay utang lang ng utang, wala tayong pakialam sa future, darating talaga ang point na wala, parang magiging basura na lang tayo, lalo na sa pamilya natin, pabigat na tayo, di ba? Ako, ayoko talagang magiging pabigat. Kahit matanda na siguro ako, ayaw kong magiging pabigat. Gusto ko, kahit tumatanda ako, may sarili pa rin akong pambayad sa maintenance at kung ano-ano pa. Kaya ngayon ay nagdu-double, ano po ako, double kayod para po makapag-ipon, makatulong At marami pang iba. Pero lesson learned, everyday kasi ako, nagwo-walking ako everyday. Early in the morning, after ma-prepare yung estudyante namin, kasi isa lang po ang anak namin, and then bago mag 6:30, kailangan prepare na siya. So 6:30 dapat na ano na siya, nahahatid na siya sa school. So mga around 7 o'clock, ako po ay naglalakad dito sa paligid namin para exercise ko na rin kasi kailangan ko ng 6,500 steps every day. Napapansin ko yung mga tao dito sa paligid at sa mga kapitbahay ay nagchichismisan ng sobrang aga pa. Tapos ako, nag-ano lang ako para lang mag-exercise. Pagkatapos niyan, nagtatrabaho na ako hanggang hapon. Wala po akong time na makikipag-chismisan. Bukod na lang sa dito, pag nagla-live ako dito sa channel ko, siguro makikipag-chismisan ako. Pag wala po ako sa live, nandito po ako nakaupo sa ano ko, sa aking mesa. Kung saan saan ako napupunta, naghahanap ng pwedeng mapagkitaan, mapagkakakitaan. And then, nagmo-monitor din po ako doon sa shop namin dahil under po sa aking supervision at management yung shop namin. Dalawa po kasi yung shop namin. So, lahat. Tapos yung iba, kaya maraming naghihirap pagdating ng araw dahil, yun nga, sinasanay nila yung sarili nila na, yun, yung pagchismisan, and then pag may nag-offer ng utang, utang lang ng utang. O, kahit hindi na kayang bayaran. Guys, ngayon po, hindi na po enough ang isang source of income lang. Kung ang padre de pamilya ang may trabaho, hindi na po pwede na hanggang ano na, tumatanda ay siya lang talaga ang aasahan. Kailangan din ang asawa ay magraraket din, maghahanap din ng pang sideline para makakatulong kahit man lang sa pangbayad ng bills. Oo, yun po yung ano ko, nakita ko. Anyway, napalayo na tayo sa topic natin. Si Amihan VIP ay hindi po namin rekomendado dito sa Usapang Loan at Online Lending. Dahil based po doon sa aming review kay Amihan, isa din po sila, bukod sa pagiging, anong tawag dito, loan shark. Loan shark, malaki ang processing fee, mataas ang interest, tapos short term lang ang repayment period, nang ano din sila, nanghaharas din sila. O, kapag hindi kayo nakapagbayad sa due date. Kaya hanggang ngayon po ay kahit naging or nagkaroon sila ng VIP app, ganun pa rin yung ano namin, yung review namin sa kanila. Kaya kayo po, hindi porket VIP kayo, huwag kayong magiging kampante dahil marami pong nagiging kunwari VIP ay nagsisisi din at nandito din. Oo, nagsusumbong din sa amin.
Ang pagiging VIP ay manatili lang yan kapag kaya mo po silang bayaran. Kapag hindi po, mawawala po lahat-lahat ng privileges ninyo or ang privileges, mga benefits na ibibigay nila sa inyo. Kaya mag-ingat po tayo, mag-ingat po kayo guys. Anyway, shoutout po sa lahat ng mga viewers natin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga hindi pa nag-subscribe, paki-subscribe po sa aming Usapang Loan at Online Lending. At huwag kalimutang mag-like, oo, para lumaki palalo ang ating YouTube channel at marami po ang makakapanood ng ating mga videos, mga review videos natin about po sa ngayon na halos every now and then ay mayroong lumalabas sa mga bagong online lending app at lahat alam naman ninyo na kami po talaga ay hindi po namin rekomendado ang mga online lending app na uutangan. Mayroong mabibilang sa kamay pero mostly po ay hindi po siya nakakatulong sa inyong financial needs or pangangailangan niyo ng pera. Mas lalo lang kayong ibabaon sa utang, mas lalo kayong pahihirapan at dagdagan pa yung problema ninyo. Imbis naghanap kayo ng solusyon sa problema ninyo, mas lalo pang dumami yung problema ninyo. So, maraming salamat po. Shout out sa aking mga members. Maraming salamat sa walang sawang suporta at sa aking mga subscribers. Hanggang sa muli po, paalam.